Oy, kasaka, dito ako sa may kubo eh. Dito ako kukuha ng video. Kasi kanina kasi salubong ako doon sa ano, sa araw. Kaya mahirap, medyo malabo. O ngayon, dito ako sa kubo, sa lilim. Uy, nawala na yung ano, natabi nga <laughs> yung araw. Ayan po ah, tingnan nyo yung pamumunga niya. O ayan. O ayan oh. Mga isang linggo lang yan. Isang linggo eh, nakalabas na lahat. Yung iba medyo nakayuko na, nagpapalaman na lang oh. Kita nyo? Ito, mga 70, 85% dito sa may banana to. Oh, ito. SL8 to eh. Oh, diyan. Ito naman SL20. Para magkakasabay na rin. Oh. Lumalabas na rin siya. Ito naman siguro, kung yung kabila ay 85, ito siguro mga 80 ganyan. 75, 80 ganyan. Pasado pa rin, ano. Oh, <laughs> sabi nga ni dating presidente, basta 75, ayos na yun eh. Oh, ayan oh. Tignan nyo, oh. Ito yung SL20. Eh, kaganda rin mamunga, oh. Tignan nyo. Malalaman lang natin to pagka naglaman. No. Pero sa pagsapaw, malalaki oh. Oh, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo ah. Ayan na yung palay oh. Ayan na oh. Malalaki ano. <laughs> Halos hanggang dibdib ko na nga eh. Ang laki pala nitong palay na to. Oh, tingnan nyo. Hop. Maputik kasi dito. Natalbak kasi ko na doon ako dumaan sa pilapil eh. Ay, sa pilapil. Doon sa pinitakan kaya hanggang dibdib. <laughs> Eh, talagang malalaki eh. Oh, nako, eh babaon tayo. Oh, ayan oh, tingnan niyo yung pamumunga ng SL20, ganyan, ganyan pumamunga oh. Ay nako, eh tingnan niyo dinadaanan ko kaputik oh. Hindi na nakuha tumigas ng pilapil eh. Matubig kasi, maganda ang tubig ngayon, bastante kami sa tubig. Ayan oh. Hindi na kami masyadong nagpatubig eh. Oh, ayan yung bunga niya oh. Oh, ayan. Dito maganda ang bunga rito. Tingnan nyo naman yung pilapil oh. Maputik pero nalinis na. Na grass cutter. <laughs> Hindi na hukumo yung ibang parte kasi hindi na nakuhang tumigas. Ayan oh.
Oh. Sige. <laughs> Sa nagsasalita na to. Oh, ayan oh. Tingnan nyo oh. Ito namang kasamahan ko rito. Tingnan nyo po ang diferensya ng ano ah. Ito sumasapaw na rin yung kabila. Ito sa akin. Oh, ito po yung ano ginamitan ng Commander ito. Oh. Ayan. Meron ding ano si mga fertilizer akong dinagdag dyan. Pero ano to, palaging Commander ang ginagamit ko. May Commander eh. Ang ganda na sapaw. Ito naman yung kabila. Ewan ko anong ginagamit niya rito. Oh, sumasapaw na rin to. Oh, pero iba, matangkad yung sa amin, tsaka iba yung kulay. Kita niyo yung diferensya. Ito yung hindi na Commander. Ito yung na Commander. Oh, sige. Tayo, babanda na naman. Hindi makita niyo, may diferensya, ano? Ayun yung sinasabi ko. Kaya ayaw nilang gumamit kasi ng Commander, di nila kilala yung ginagamit namin na ano, Commander na complete fertilizer. Hello, shout out naman dyan sa kumpanya ng Commander. <laughs> Eh, okay naman ang performance ng ano natin, ng fertilizer. Oh. Dito pakikita ko. Dito ginagamitan naman ng pinsan ko ng foliar din. Pero magkaiba kami ng brand. No? Dito sa bandaron para makita natin yung ano. Madamo kasi rito eh. Damo yung pilapil. Oh, yun sa akin. Lang. Oh. Ito. Oh. Ito naman yung hindi na Commander, ayan. Sa ano yan, sa pinsan ko yan. Pero maganda rin naman ang sibol kasi gumagamit dito ng foliar, magkaiba lang kami ng ano, ng brand. Oh. Maganda rin, halos magkasing taas. Ibig sabihin, iba yung gumagamit ng foliar fertilizer. Although na magkaibang brand, pero kung may magkakaroon ng konting diferensya siguro. Oh, madamo lang yung pilapil eh. Ayan oh. Halos parehas no. Eh, bastante rin kasi sa foliar yan. Eh sa akin ayan oh. Nauna naman kasi ko ng ano, ng 1 week yata. Kaya yun sa akin, naunang lumabas yung bunga. 85% na nga. Eh, kaganda ng ano, oh. Ayan oh. Ganyan yung bunga niya.
Salamat naman at hindi naghahangin. Oh. Kaya ayan oh. Oh, sige, tapat. Papauwi na po ako. Dito na ako dumaan sa pagitan namin ng pinsan ko. Oh. Dito pakikita ko sa inyo ha. Yung parehas kami gumagamit ng foliar eh. Magkaiba lang kami ng brand. Pero almost the same. Lamang kasi pagka gumagamit kang ganoon. Oh. Tingnan nyo ha. Dito, titingnan natin. Pakikita ko sa inyo. Yung laki at saka yung ano, yung sa kanya hindi pa kasi palabas pa lang yung sa kanya. Yung sa akin ganun na rin. Sa akin kasi medyo lamang, nakalabas na kasi yung sa amin eh. O, tingnan nyo ha. O. Okay, ciao muna, ciao. Magpapanibago tayo ng <laughs> video. Oh, eh, salubong tayo sa araw kaya. O, paano yan? O, sige, ciao muna po, ciao.